Hello po mga kalaki, alas 2 na po ng hapon at <laughs> syempre po yan, gulo-gulo yung buhok ko. Syempre po mga kalaki, alas 2 na ng hapon at ito na po magagandang 4-digit lucky numbers ngayong August 31. Ayan, habol na mga kalaki ha. Kung meron po ako hindi mabigyan ng lugar, sabihin niyo po at bibigyan natin agad-agad. Okay? At pag-aaralan ko sa susunod. 4-digit lucky numbers mo ay Thailand, eto na, 2198. Philippines, 3029. India, 1174. New Zealand, 6386. Australia, 1253. Mexico, 2930. Canada, 2841. Greece, 6030. Israel, 7128. Las Vegas, 1955. Saudi, 2343. Japan, 1840. Italy, 6925. Germany, 2377. Ano to? Korea, 1538. Texas, 2142. China, 6913. Singapore, 7258. Hong Kong, 3397. Sweden, 6215. Dubai, 8473. Malaysia, 2394. At Taiwan, 1230. Ayan po mga kalaki ating mga 4-digit lucky numbers. Pwede po yan tayo sa Lotto Pilipinas, sa Lotto Abroad at National po mga kalaki. Good luck! Ikaw na ang mananalo ngayong last draw.